Itinanggi ng kampo ni suspended Mayor Alice Guo na siya si Guo Hua Ping, ang pangalan ng Chinese citizen na iniuugnay sa alkalde ni Senador Win Gatchalian. Batay sa dokumentong nakuha ng senador, dalagita na nang mag-migrate sa Pilipinas si Guo Hua Ping. Guo Hua Ping. Balitang hatid ni Ivan Mayrina.
Sino nga ba si Alice Guo? Ayon kay Senador Win Gatchalian, maaaring siya si Guo Hua Ping na pumasok sa Pilipinas noong 13 years old pa lang siya. Base yan sa inilabas ni Gatchalian na kopya ng passport at iba pang dokumento mula sa Board of Investments mula raw sa aplikasyon ng pamilya Guo para sa Special Investors Resident Visa o SIRV. Ani Gatchalian, 1990 ang totoong taon ng pagkakapanganak ni Guo at si Lin Wenyi ang nakarehistro niyang ina. Base sa Certificate of Candidacy ni Guo sa nakalap na dokumento ng GMA Integrated News Research, 1986 siya pinanganak sa Tarlac. Para kay Gatchalian, pagtitibayan ng dokumentong ito ang Quo Warranto case laban kay Guo. Sakaling magtagumpay ang petisyong ito, maalis siya sa pagkaalkalde dahil hindi siya tunay na Pilipino. Sa isang panayam sa telepono, sinabi ng abogado ni Guo na si Attorney Stephen David na walang kinalaman si Mayor Alice Guo kay Guo Hua Ping. Lalo't ang balita raw niya ay maraming may ganitong pangalan. Kung totoo raw ang dokumento, dalhin na raw ito sa proper forum at ipresenta ang ebidensya.
Kung meron silang matibay na ebidensya na they are one and the same, edi i-presenta nila sa proper forum para masagot namin. Kasi mahirap sumagot sa mga publicity na gano'n eh.
Dati na rin niya itinanggi na nanay niya si Lin Wenyi at ilang beses sinabi sa Senate hearings na anak siya ng tatay niya sa kasambahay na si Alice Amelia Leal na iniwan raw si Alice Guo.
Ang language ko po ay Tagalog po, Senator. Ako po ay isang Filipino. Lumaki po ako sa farm.
Naungkat ang isyu sa pagkakakilanlan ni Guo nang maiugnay ang kanyang pangalan sa niraid na Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Nauna nang sinabi ng PAOCC na sasampahan nila ng reklamong kriminal ang alkalde kaugnay nito. Nagpahatid ng sulat si Guo kay Executive Secretary Lucas Bersamin na siya ring chairman ng Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC.
Just expressing the mayor's intention that she is one with the commission to uncover the truth and for justice to prevail.
Sa 6 na pahinang liham, sinagot ni Guo ang ilang alegasyon. Itinanggi niyang money laundering at pagpapatayo ng Pogo ang layo ng Baofu Land kung saan naging part owner siya. Wala anyang basihan ang alegasyong simulated o pakunwari lang ang pag-divest o pagbitaw niya sa pag-aari sa kumpanya. Kaya wala anyang basihang idawit siya sa anumang usapin tungkol sa kumpanya. Dahil inilipat na raw ang interes sa Baofu sa pamamagitan ng deed of assignment bago pa siya mahalal noong 2022.
Wala na raw siyang direktang partisipasyon o pinansyal na interes sa kumpanya nang mangyari ang mga alegasyon. Hindi umano siya tumakbo para protektahan ang personal na interes sa negosyo. Iginiit din niyang kulang ang mga elemento para sabihing dawit siya sa human trafficking, kidnapping o money laundering. Iginigiit din ni Guo ang presumption of innocence o ang pagiging inosente hanggat walang konkretong ebidensya para patunayan ang paratang. Hindi anya porke mayor ay protektor, kasangkot o kasabwat sa mga krimen sa kanyang nasasakupan. Karaniwan ding anyang naisasagawa ang mga organisadong krimen ng patago. Hindi anya makatarungang isakdal ang isang mayor sa mga ganitong aktibidad nang walang sapat na ebidensya. Wala anya siyang direktang pakikilahok sa pang-araw-araw na operasyon ng mga gaming operator. Ang mga desisyon kaugnay nito ay saklaw umano ng ibang ahensya. Tiwala si Guo na mapapatunayang wala siyang kinalaman sa mga alegasyon. Sabi naman ng PAOCC, magkokomento sila kaugnay ng liham ng mayor oras na mapag-aralan nila ito. Ivan Mayrina nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Heto na ang latest, mga mare at pare. Inaresto sa Amerika ang singer at NSYNC member na si Justin Timberlake dahil sa drunk driving. Base sa court documents, sinita ng pulisya ang kotse ni Justin nang bigo itong makasunod sa stop sign at dalawang beses na lumipat ng lane sa Hamptons, New York. Nang pahintuin at palabasin daw si Justin, namumula ang kanyang mga mata at amoy alak ang kanyang hininga. Pinalaya rin daw si Justin at nakatakdang magka-virtual appearance sa korte sa susunod na linggo. Sabi naman ng kanyang abogado, pinatawan ng single count si Justin matapos tumangging sumailalim sa breath test. May dalawang citation din siya para sa mga nilabag na batas trapiko.
Kinumpirma ng Department of Justice na tapos na ang extradition hearing ni dating Negros Oriental 3rd District Representative Arnulfo Teves Jr. sa Timor-Leste. Ayon sa DOJ, binigyan ng sapat na panahon ang magkabilang panig para magpasa ng kanilang mga argumento. May 5 araw ang Court of Appeals ng Timor-Leste para makapagbigay ng hatol. Umaasa ang kagawaran na papanig sa gobyerno ng Pilipinas ang desisyon. Una nang sinabi ng DOJ na isinailalim ng korte sa house arrest si Teves. Ang dating mambabatas ang itinuturong nasa likod ng pagpatay kay dating Negros Oriental Governor Roel Degamo noong 2023. Itinanggi ni Teves ang alegasyon.
Dalawang medalya ang nakamit ng Pinay athlete na si Sarah Dequinan sa Thailand Open Championships. Gold medal ang nakuha niya para sa Heptathlon event. Podium finisher din si Dequinan sa long jump event na may bronze medal sa distance na 5.81 meters. Good job, Sarah!
Hinihikayat ng Metro Manila Council ang mga LGU na magpasa ng ordinansa para solusyonan ang problema sa sala-salabat na kable. Kung minsan, sanhi pa raw ito ng disgrasya. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Isang linggo matapos ang sunog, ganito ang itsura ng kahabaan ng Elia Street sa Barangay 351 Santa Cruz, Maynila. Nananatiling nakalaylay ang buhol-buhol na linya ng kuryente na siya ring dahilan ng pagsiklab ng sunog na tumupok sa 30 bahay. At hanggang ngayon wala pa ring kuryente. Panawagan nila, maayos ang problema sa electric wiring sa lugar na matagal na nilang tinitiis.
Ang hirap-hirap talaga ng kuryente na wala kaming kuryente. Ang dilim, di kami makakilos ng maayos. Tapos, kasi kakasusunog lang dito sa amin. Tapos, mahirap talagang mawala ng bahay at perwisyo talaga.
Pagputok ng mga linya ng kuryente raw ang malimit na dahilan ng sunog sa lugar. Nitong nakaraang linggo, ganito ang nakuna ng isa sa mga residenteng nasunugan. Kahapon, inaprubahan ng Metro Manila Council ang isang resolution na naghihimok sa mga lokal na pamahalaan sa NCR na magpasa ng ordinansa kontra sa mga salasalabat na kawad o spaghetti wires.
May tendency yan na pag isa lang ang pumutok, lahat madadamay. Marami maaapektuhan, hindi lang yung isang property, halos lahat na pag nagkaputukan yan lahat, maraming madadamay at maraming mapeperwisyo.
Sa panukalang ordinansa, magkakaroon ng koordinasyon ang mga LGU at mga telcos at Meralco upang itrace at alisin ang mga kable na hindi na kailangan at itira lang yung mga gumagana pa. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Sa isang madilim na bahagi ng kalsada na yan sa Magarao, Camarines Sur, na disgrasya ang isang lalaking nagpapadyak ng pedicab kahapon ng madaling araw. Nabangga kasi siya ng kasunod na kotse. Sa lakas ng pagkabangga, tumilapon ng halos 50 metro ang 59 anyos na biktima. Namatay siya sa insidente. Aminado ang driver ng kotse na nakainom siya at ang dalawa niyang kasama nang mabangga nila ang biktima. Nahaharap sa kasong reckless imprudence resulting in homicide ang driver ng kotse.
Arestado ang dalawang nagnakaw sa isang bahay sa Sampaloc, Maynila. Ang kanilang ninakawan, pulis pala. Balitang hatid ni EJ Gomez.
Arestado ang dalawang sospek na ito matapos manloob at magnakaw umano sa isang bahay sa Marzan Street, Barangay 423 sa Sampaloc, Maynila. Gamit ang martilyo, sinira nila ang kandado sa gate ng bahay para makapasok. Natangay nila ang dalawang sapatos at isang basketball shorts na nasa 10,000 piso ang halaga. Arestado ang 18 anyos na sospek. Ang may-ari ng bahay na isa palang pulis ng Quezon City Police District nasaksihan ang mismong pagnanakaw. Na-corner niya ang isa sa mga sospek. Nakatakas daw ang kasama nito.
Sakay ng motor, hinabol pa ng pulis ang isa pang sospek pero hindi inabutan. Sa kuha ng CCTV ng barangay, nakita ang pagkaripas ng lalaki sa isang kalye. Maya-maya pa, naglakad-lakad na lang ito sa bahagi naman ng Barangay 422.
Naglalakad lang eh, no? Ayun ako.
Nagkaroon po tayo ng follow-up operation and then na-arresto po natin yung pangalawang suspect.
Pantustos sa pamilya ang rason ng magkaibigang sospek kaya raw sila nagnakaw.
Wala lang po kami makain. Titinda lang po kasing balot mama ko eh. Pinagsisisihan mo mama.
Aminado naman po sila no, ma'am, na sa ginawa nilang pagkakasala. And sinampahan po natin sila ng robbery in inhabited place po, ma'am.
Umamin din ng mga sospek na hindi ito ang unang beses ng kanilang pagnanakaw. Nasa kustodiya ng Sampaloc Police Station ang dalawang sospek. EJ Gomez, nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Nakataas po ngayon ang thunderstorm watch dito sa Metro Manila at ilang karatig probinsya. Ayon sa PAGASA, apektado rin po ang Bulacan, Rizal, Laguna at Cavite. Pinaalerto ang mga residente mula sa posibleng ulan na may pagkulog, pagkidlat. Tatagal ang thunderstorm watch hanggang alas 10 mamayang gabi.
Mga mare at madlang kapuso! Nireveal ni It's Showtime host Kim Chiu kung ano ang kanyang learnings tungkol sa love.
Learnings, ano, installment lang natin ang mga pagbigay ng love. Hindi yung buho. Yes!
Yan ang pag-amin ni Kim sa isang contract signing event. Stunning and radiant ang aura ni Kim. Natanong din si Kim tungkol sa trending niya na skydiving sa Dubai. Sabi ni Kim, sobrang na-enjoy niya ang skydiving at hindi siya takot sa heights. Sa ngayon, wala pa siyang next extreme activity pero G naman daw siya sa adventure.
Fifth skydiving ko na siya. So, isa yun sa mga bucket list ko, yung tumalon talaga sa Dubai. So, ginawa ko siya bago umuwi kasi masikip na talaga yung time. Pero pinilit ko talaga. Nag 7 a.m. jump ako. So, okay naman.
Ako nga tumalon.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.